Magandang araw mga idol. Bakit ba daw mas mahirap manalo sa online sabong kumpara doon sa tradisyonal na sabong na nakasanayan natin? Doon na lang po tayo sa mga specific na paliwanag para mas mapabilis tayo. Unahin natin mga idol doon sa tradisyonal na sabong na nakasanayan natin. Kasi mga idol, doon sa tradisyonal na sabong na nakasanayan natin, pagpasok pa lang ng manok sa gradas, kitang-kita mo na agad kung sino yung manok na mas malaki, kung sino yung manok na mas magalaw, kung sino yung manok na mas maganda ang build ng katawan, at kung sino yung manok na mas maganda yung haba ng paa. Kumpara doon sa online sabong na di mo alam kung dinadaya ka lang ng camera. Kadalasan ganun ang nangyayari. Nakikita natin doon sa online sabong na mas malaki yung isa, mas maganda yung build ng katawan, pagkatapos mas mahaba yung mga paa niya. Pero pagbitaw ng mga manok, magugulat ka na lang yung pinili mo, mas maliit pala, mas bansot kumpara doon sa kalaban. Yun pala, camera tricks lang yun. Dinaya lang tayo ng angle, dinaya tayo ng angle ng camera, kaya ganun ang nangyayari kung minsan. Kaya kadalasan talo. Iba pa rin mga idol kasi pag nakikita mo ng live yung manok, o di kaya nakikita mo lang sa cellphone o pinapanood mo lang doon sa computer, kung minsan yung mata natin dinadaya lang tayo ng camera angle, kaya ganun. Akala natin mas malaki yung isa, pero pagbitaw sa gradas, yun pala, mas maliit siya, mas bansot, mas payat, kumpara doon sa tradisyonal na sabong na actual talaga na nakikita mo yung manok. Pangalawa mga idol, doon kasi sa tradisyonal na sabong, limitado lang ang mga taong pinapapasok doon. Hindi lahat pwedeng maglaro, hindi unlimited. At depende yan sa capacity ng venue. Kaya yung paglalaro ng mga tao, kontrolado. At pagkatapos, pagpunta mo doon sa sabungan, limitado lang din yung dala mong pera. Kaya sabihin natin, naubos na yung dala mong pera, uwian na, tapos na, tapos na ang laban. At saka doon sa tradisyonal na sabong mga idol, alam naman natin na halos mga matatanda lang ang pinapapasok doon. Hindi nila hinahayaan na pumasok na maglaro ang mga bata. Kumpara dito sa nauusong online sabong ngayon na lahat nakakapaglaro kahit na sabihin mong isang taon yan, 2 taon. Basta tinuruan mo kung paano pumindot ng wala at meron, pwede na maglaro. Kahit nasa loob ka ng CR, tumatay ka o nakatihaya, nakaluhod, pwedeng maglaro. Yun ang kaibahan nun, walang limit yan. Lahat pwedeng maglaro kahit aso't pusa, pag tinuruan mong pumindot, makakapaglaro yan. At saka pangatlo mga idol, tulad ng sinabi ko kanina, limitado lang ang dala mong pera doon sa pagpunta mo doon sa tradisyonal na sabungan. Pag naubos yon, tama na, tapos na, uwian na. Hindi tulad sa online sabong, pag naubos yung load, yung perang load mo o pinaload mo, Pwede kang magkarga ulit. O di kaya yung iba inuutang pa yung pinanglalaro nila. Kaya mas marami ang nalulubog, mas marami ang natatalo sa online sabong. At malakihan pa, malakihan ang natatalo sa kanila kasi nga yung iba na napapasarap sa paglalaro, load lang ng load, lalo na kapag halimbawa utang lang yon. Magugulat na lang sila pag sisingilin na sila, doon na sila nadadali o doon na sila nasisira. At saka pang-apat mga idol, yung oras ng laro. Doon sa tradisyonal na sabungan, oras na nakapaglaro ka ng 2, 3, 4 at wala ka ng pera, titigil ka na. Tama na yon. Doon sa online sabong naman kasi, palibasa ay hawak mo yung gadget mo, nasa harap ka lang ng computer, pwede kang maglaro kahit maghapon, 24 hours, magdamag, 24/7, walang problema yon. Kasi nga pag naubusan ka ng load, halimbawa, magpapaload ka lang, o di kaya uutangin mo yung ipanglo-load mo, nandyan lang naman yung naglo-load, o di kaya sa GCash. Unlimited yan hanggang sa ubusan ng pera, ubusan ng ipon. Ganon ang nangyayari. Mas marami ang natatalo sa online sabong kasi walang limit. Kahit buong taon yan na dire-diretso ka maglaro, pwede. Hindi tulad sa tradisyonal na sabong na may limit talaga, may oras ang paglalaro mo kasi pag naubusan ka, tama na. Depende lang kung yung sabongero eh uuwi, kukuha ng pera, babalik, eh ganon talaga mangyayari, lalaki yung talo niya. Pero kadalasan naman sa tradisyonal na sabong, pag naubos na yung perang dala, uuwi na, tama na. Next week uli o next month uli, ganun yun. Sa online sabong naman, hindi. Pasensya na mga idol, ang lakas ng hangin. Sa online sabong naman kasi, 24 hours pwede kang maglaro, 24/7, walang tulugan. Hindi na nakakapagtaka kung bakit mas marami ang natatalo sa online sabong. Lalong-lalo na at walang limit ng edad yan. Lahat ng pwedeng humawak ng cellphone, pwedeng maglaro din. Lahat ng pwedeng magpindot ng computer, pwedeng maglaro din. Kaya lahat, mapabata, matanda, babae, lalaki, lahat, pwedeng ano dyan, pwedeng matalo. Kaya mas maraming mas natatalo sa online sabong. Kaya yun nga mga idol, sa aktual na sabungan o sa tradisyonal na sabong na nakasanayan natin, kitang-kita natin ang aktual yung manok. Kumpara sa online sabong, di natin alam na nadadaya na pala tayo sa camera angle lang. Kaya magugulat na lang tayo pag bitaw ng manok, mas malaki pala yung kalaban kaysa doon sa pinili natin. Kaya ang nangyayari sa online sabong, umaasa na lang tayo sa hula. Kumpara sa aktual na sabong na nakikita mo ng aktual yung manok. Tapos tulad nga ng sinabi ko kanina mga idol, doon sa tradisyonal na sabungan, may limit lang yung edad ng pwedeng maglaro. Hindi tulad ng online sabong na lahat nakakapaglaro, bata, matanda, babae, lalaki, nakakapaglaro. Kaya hindi natin maiiwasan na Mas marami ang natatalo sa online sabong kumpara sa tradisyonal na sabong. At saka yun, yung panghuling sinabi ko, sa tradisyonal na sabong, hindi ka naman pwedeng magbabad ng laro doon kapag naubos na yung pera mo. Pag naubos na yung pera mo, titigil ka na talaga, manonood-nood ka na lang o di kaya uuwi ka na. Hindi tulad sa online sabong na kapag naubos yung pera mo, pwede ka magpa-load, maglalaro ka ng 24 hours, babad yun. Maglalaro ka ng 48 hours, babad yun. Karamihan, ganun ang ginagawa ng iba. Pagkatapos wala pang age limit, kaya hindi natin maiwasan na marami talagang mas natatalo o mas nalulubog sa online sabong kumpara sa tradisyonal na sabong. Pero kahit ano't ano pa man yan mga idol, tradisyonal na sabong o online sabong, sugal pa rin yan. Kaya hanggat maaari, umiwas tayo para hindi tayo malubog, hindi tayo masira. Kasi napakarami na talagang nasira dyan. Huwag na natin ilagay ang sarili natin sa sitwasyon na aabutin tayo ng buwan, taon na nagbabayad ng utang o mauubos yung perang pinaghirapan natin o di kaya yung iba nagtatago na, yung iba pa nga nang hold up na, nagpakamatay na. Huwag na natin hintayin na umabot pa tayo sa ganun. Umiwas na tayo sa mga bagay na maaaring ikakapahamak natin, yun lang. Gusto ko lang kayong matulungan, gusto ko lang kayong mailigtas sa kapahamakan na maaaring abutin nyo. Sana may natutunan kayo at sana may napulot kayong aral sa sinabi ko mga idol. Kaya kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa susunod na mag-upload ako ay updated ka. Maraming salamat mga idol.